Ngayon mapapanood nila.
Opo. Ano po yung pakiramdam niyo po?
Eh, siyempre natutuwa ako na ano, mga ating kabataan ngayon interesado sa ganitong mga istorya. Lalo na yung istorya nila, yung istorya ng mga estudyante, yung security guard na naging close sa kanilang security guard, hindi ordinary, hindi akala nila security, aawayin nila dahil bakit sila binabantayan.
Saka sa mga
Sige, sige.
at saka sa mga kabataan ngayon, mahalaga na mapanood nila yung mga pelikula maski nung hindi pa sila pinanganganak.
Noon.
Kasi makikita nila na ganito pala tayo noon, ganito pala ang Pilipino noon, parang ganun din pala, ganun pa din pala ako, pareho rin pala kami.
Kung saan tayo nanggaling.
So parang maski na hindi pa siya pinanganganak noon, nakikita niya yung sarili niya, o nakikita niya yung mga magulang niya, o yung mga kaibigan niya, and it gives you a sense of pride and a sense of identity bilang Pilipino.
Makaka-relate.
So, mahalaga na panoorin natin lahat ang mga pelikula, mas pinalabas yung pang 70s, 60s, 50s, kasi kasaysayan natin yun pagkatao at doon tayo nanggaling.
Hmm. Yes, opo. Dun tayo nanggaling. Hanggang kailan naman?
Ang nila rito kailangan sa palabas ng
Natanong niyo yung tanong.
Kaya mahalaga rin yung ginagawa ng Sophia. Yung mga lumang pelikula, yung mga supposedly nakalimutan na, oo, hinahalongkat nila, hinuhukay nila, hinahalongkat, at pinapakita nila na mahalaga ito.
Binabalik.
Kailangan nyo mapanood. Kumbaga mga gems ito, mga hiyas ito. I mean, modesty aside, kasi part kami ng mga gumawa nun. Pero mga gems ito, mga hiyas ito, mga piraso ito ng kaluluwa nating mga Pilipino na binubuhay ulit ng Sophia at ng iba pang mga archivists para mapanood natin, para makita natin bahagi pa rin ng buhay natin.
Sir Ricky, sa opinion niyo po, hindi ko po alam kung naitanong na po 'to kanina 'no, pero sa tingin niyo po, bakit po mahalaga po yung katulad ng mga ganitong film festival po sa mga kabataan?
Lalo na sa panahon ngayon na parang medyo lumiit na ang audience na nanonood ng pelikula sa sinihan kasi ang dami ng platform kung saan pwedeng manood sa bahay, kung saan convenient na manood.
Yes.
Mahalaga yung mga festivals kasi suddenly para siyang injection, nagkakasigla, nagkakaroon ng bagong dugo, at nagkakaroon ng event na pupunta ako at manunod ako sa sinihan.
Mm.
Yayayain ko yung mga kaklase ko, kaibigan ko. Pag walang ganong okasyon, kuminsan, tinatamad ang tao at manunod na lang siya sa cellphone o sa YouTube. So, ang laking bagay na nagagawa niya. Ikalawa, pag may festival, nabibigyan niya ng atensyon yung mga tinatawag nating lumang pelikula, pero mahalaga pa rin mapanood.
Opo.
Siya ang nagbibigay ng atensyon at ng kahulugan doon. So, appreciated ko na may mga festivals na ganito.
Ta's napapansin po natin 'no po, Sir Ricky, mas marami pong kabataan ngayon naeengganyo na manood po ng mga ganitong festival.
Yes, oo. Nagpapalabas kami ng mga ganito eh, sa mga eskwelahan, Moral, Himala, etc. Nakikita ko yung reaction nila na para bang kahapon lang ginawa yung pelikula.
Oo.
Nagre-react sila every scene. So makikita mo na maski luma sila, relevant pa rin sila.
Yes.
Ayun na nga, Sir Ricky, 'di ba parang ang tagal ng ginawa, ang tagal na ng kwento na ganito, pero parang patuloy pa rin nangyayari sa atin, 'di ba? Parang hindi naman nabigyan ng solusyon.
Yeah.
What do you feel about that?
Well, I feel both good and bad. Good because at least yung mga gawa namin, napapanood pa rin at napapanood at buhay na buhay, so masarap sa pakiramdam ng filmmakers.
Yeah.
We feel bad because tinakula namin itong mga problemang ito noon.
Country eh.
It's either ganun pa rin o lumala pa.
Gano'n pa rin.
So, parang nakakalungkot.
Maganda rin. Kaya na rin nagkikita ulit tayo.
At
Ah.
<laughs>
<laughs> After a long time.
nagkikita-kita kami.
Reunion.
Oh, ayun, Sir Pete, kayo sumulat din po nito, di po ba?
Kaming dalawa ang, yeah.
Dalawa po kayo, di po ba? Ano pong reaction niyo na parang hindi nakapagpamulat or hindi po ba or something like that?
Alam mo, mas mabuti siya tanongin niyo kasi marami ako malilimutin na, marami na ako na ano, ang problema ko yung ano, may problema ako, memory problem ako na ano, dementia.
Ah, kayo po? Pero at least ngayon lang kayo lumabas in public?
Ha?
Ngayon lang po kayo?
Bihira ako, bihira ako.
Oo. Buti na pa,
Pero lumalabas ako pero hindi sa mga okasyon, no.
hindi katulad ng ganito.
Ngayon lang uli ako dahil ano,
Oo. Hindi ka makatali, Sir Ricky. Anong feeling po?
hindi, tsaka dahil sa matagal ko na rin hindi na ano, na pelikula ako.
Na aning Jaguar? Opo. Anong nararamdaman niyo po ngayon?
Tingnan ko ako natutuwa ako,
Natutuwa po kayo, oo.
interesadong manood ng ano, pelikula ng ano,
Oo. Manonood po kayo. Tatapusin niyo po. Nakalimutan niyo na yung kwento, Sir Pete?
medyo may naalala pa naman ako. Baka mga estudyante, gwardiya nga kasi, hindi yung Jaguar.
Ah. Oo. Oo.
Jaguar nga. Nung time na yun, na-pronounce namin Jaguar eh, guar, Jaguar, Jaguar, gwardiya.
Pero hindi na... Oo, Jaguar ang tawag sa gwardiya. Ngayon, ano kaya ang term ng Gen Z sa Jaguar?
Nakalimutan, ha? Hindi ko na, si Q.
Aalamin natin mamaya. Oo, <laughs> mamaya tanungin natin sila.
<laughs> Si Q.
Pero, oh, wala, gardo ba? Gardo, haggard yun eh.
Gardo.
Pag gardo naman po.
Pero naririnig ko si Q eh.
Oh, si Kyo, pwede rin. Pero matagal na rin yun, sir. Pero Sir Pete, anong reaction niyo sa nangyayari sa bansa ngayon?
Jaguar kami, Jaguar.
Aware po ba? Aware pa rin po kayo?
Oo, medyo ano pa rin. Kasi hindi ako hindi na ako makakuha ng trabaho sa Journ kasi ano, ako na rin natatakot, baka hindi ko na kaya magsulat-sulat ng ano.
Oh.
Oo.
Pero partly dahil din sa matagal ako natigil na pagsusulat.
Ah.
Parang ano rin, hindi Oo, kahit na mas maluwag na ngayon.
Na-stop eh, no po? Ah. Is it just decision niyo yun na tumigil or?
Susulat-sulat ako sa bahay na lang.
Ah, ano na po yung mga sinusulat niyo?
Mas patula-tula muna ako.
Ah, okay. Naka-compile po yung mga tula niyo?
Meron akong compilation ng mga dati ko.
Oo.
Pero yung mga bagong tula eh.
Wala pang bago? Wala pa po.
Meron pa minsan-minsan.
Ah, at least nakakasulat pa rin po kayo, di po ba?
Oo.
Oo. So, pero ito na ho ba ang ano, sa tingin nyo, magiging major last appearance nyo, something like that? Or lalabas pa rin po kayo, paulit-ulit pa rin po pag naimbitahan?
Depende sa anak ko kung anong masasamahan pa niya ako.
Ah, opo. Ah, okay. So, sige, salamat po, Sir Pete. Para sa anak ko si Anna May Daniel. Yan.
Anna May.
Oo, Anna May. Yung book niyo po, favorite niya kasi yung book.
Ayun, hi, Anna May. Ayun, nandito kami. Masarap na napapanood ng mga tao yung ginawa namin pelikula. Masarap na yung libro naming sinusulat, kami mga manunulat, nababasa ninyo at na-appreciate.
Yung bagong libro mo, Sir Ricky.
Ah, yeah. May dalawa akong bagong libro na nilaunch. Yung isa yung latest novel ko, Pinilakang Tabing.
Meron siya.
Ah, okay. Tungkol sa mga taong naapektuhan ng pelikula in 40 years. Yung isa, Agaw Tingin, collection ng mga non-fiction articles ko mula nung unang panahon hanggang itong recent times.
Inipon mo.
And then, kinolate ngayon ng UP Publishing. So,
Thank you po, Sir Ricky.